Hi guys! Gusto ko mag-thank you sa lahat ng nanood sa live namin sa Hapinoy. Isa po ako sa guest doon sa second episode nila ng D I Y Diskarte. Ang nafe-feature doon yung may-ari ng sari-sari store, at the same time ay may roong extra income. So ang sa akin ay meron kaming online shop, ang J and Y Shop Store. Meron kaming mga panindang gamit sa Shopee at saka sa Lazada. Ayan. So ang vlog natin ngayon ay about sa muntik ng ma-scam na kapitbahay. So, ayan na naman yung magko-comment dyan na Marites si Yvonne Bautista. <laughs> Okay, Marites naman to na meron kayong matututunan. So, pumunta siya sa akin kanina bago kami mag-rehearsal sa live namin sa Hapinoy. Kaya hindi ko siya masyadong na-entertain. Um, so, habang nag-aayos ako, sabi niya, Yvonne, pa-cash in muna ako ng two thousand five hundred pesos. Sabi ko, sige, akin na. So, sabi ko, sige, bilisan mo, te, kasi sisalang na kami, mag may rehearsal kami. Eh, wala siyang perang ibibigay sa akin. Sabi ko, ay, hindi kita i-cash in, pera muna. Sabi niya, di, ibabalik ko mamaya kasi may ten K na ibibigay sa akin. Sabi ko, ano ba yan? Sabi niya, kay Manny Pacquiao. So, akala ko parang ano niya lang or sabi ko, bakit sino ba yan? Sabi, ito kausapin mo kasi naka-loudspeaker. So, nagduda na kaagad ako pagbanggit niya ng Manny Pacquiao at saka wala kasi siyang ibibigay sa akin ng pera. Ika-cash in ko siya kung may bibigay siyang pera. At nagduda ako kasi mag-cash in daw muna siya ng two thousand five hundred pesos, saka ibibigay yung ten thousand pesos. Kasi napanood daw niya na nag-live si Manny Pacquiao and nag-comment siya and mangingi daw siya ng pamasahe pa uwi ng probinsya. So bibigyan siya ng ten thousand basta mag-cash in muna siya sa GCash niya. So para sa kanya, hindi niya iniisip na scam. Kasi pinapa-cash in siya nung scammer sa sarili niyang GCash. Tapos, eto. So, nag-ano ko.
Ano pong gagawin?
Ayan o, binidyo ko. Sinave niya pa. Ang number ay, ang number ay zero nine eight one five two five three nine three five.
Ano pong gagawin para makuha yung
Ayan po yung number ng scammer. Ayan. Ayan o.
ten K?
May, may bumibili.
Ano pong gagawin para makuha yung ten K?
Narinig na niya nung sinabi ko na scam yan, kaya hindi niya ako sinasagot.
Hello? Spoon? Wala na yatang spoon.
Kaya may bumibili po, kaya may back.
Paper plate nandun sa loob. Scam yan tayo, maniwala ka sa akin.
Oh, naghilaw siya ng madam nung pagkabigay ko. Ayaw niya akong kausapin eh. Tapos, sabi ko, te, kung ayaw mong ma-scam, huwag ka magbigay ng pera. Huwag ka mag-cash in dyan. So, umalis siya sa ate. Bumalik siya pagkatapos nung live ko. Meron siyang dalang one thousand one hundred pesos. Yung one thousand one hundred na yon ay hiniram niya lang. Sabi ko, oh, kala ko ba two five ang kailangan niya? Bakit one one na lang? Kasi pwede na lang daw. Parang tawad, tulong na lang daw. Sabi ko, imaginein mo, te, kung talagang nakalagay sa registration na kailangan nila ng two thousand five hundred, bakit bababa? Abunuhan niya?
Sabi ng scammer, sige na lang kasi yun na lang talaga yung pera niya eh. Sayang din naman to, one one din to. Eh, ayaw talaga, bahala na, sige, sabi niya, sabi ni ate, i-cash in mo yan. Ako naman, sige, cash in ko sa'yo. Walang problema kasi may pera na siya eh. May hawak na akong pera, kinuha ko na yung pera niya. Kinash in ko siya. Ngayon, pagtingin ko sa cellphone niya, kasi walang alam si ate sa cellphone niya, hindi niya masyadong alam paano kalikutin. Ang dami sunod-sunod yung send ng O T P. Plus, nag-send pa yung M PIN. Tapos, nag-send siya nate, umalis ka dyan, lumayo ka dyan sa kasama mo, huwag kang maniwala dyan. Hindi ko na picturean yun kasi sabi ni ate, baka dinilit daw nung <laughs> scammer, baka dinilit daw niya. So, wala talaga siyang alam sa cellphone, hindi niya alam, baka daw dinilit. Sayang, di ko na picturean yun. Pero ako ang nakabasa kasi nga, hawak ko yung cellphone, tawag siya ng tawag. Sabi niya na umalis daw siya <laughs> sa akin, wag daw siyang maniwala sa akin kasi sinasabi ko nga na scammer siya. Siyempre, narinig niya na kinashinan ko siya ng one one. Matigas si ate eh. Kinashinan niya ng one one. Eh, dumating din yung delivery ko ng mineral water. Na, naririnig nila yung, kasi nga, nanginginig siya, na-excite na siya. Sabi ko sa kanya, te, kung kaya mong mawala yung one thousand mo, sige, di na kita pipigilan kasi ayaw mong magpapigil eh. Ibigay mo yung gusto niya. Nag-send, sabi niya, ate, nandyan na ba? Yung O T P, bigay mo sa akin, may nag-text na ba? Sabi ko, pag bi- oo nga te, sa GCash mo, nilagay yung one K, one one. Pero, kukunin, makukuha niya yan kasi ang hinihingi niya yung O T P plus yung M PIN. So, nag-reset password yan. Pag nag-reset password siya, kahit nasa iyo yung SIM mo, mapapalitan niyang password, makukuha niya yun. Nakalagay sa O T P or yung one-time PIN, never share your O T P for your protection. Huwag mong i-share sa others. Kung ikaw mismo nag-request ng O T P, kasi kailangan mo yun, kailangan mong i-enter sa GCash mo. Pero kung hihingin yun ng iba, huwag mong ibibigay. Yun kasi pinanghahawakan niya eh, na sa akin naman GCash ipapasok, hindi naman sa kanya. Hindi nga sa kanyang GCash, pero makukuha niya yung pera kasi once na ibigay mo yung O T P. So, syempre, sabi ko, sino bang kilala mo? Ako? O yan, hindi mo nga alam ang mukha niya ni. Tapos buti yung nag-deliver sa akin ng mineral water, sumagot din siya na na-scam din daw siya ng ganun. Nag-send daw siya ng five hundred pesos after nung binlock na siya. twenty K nga daw yung makukuha. Ganun nga yung modus, kailangan daw lamanan muna yung GCash para ma-activate. Tapos kay Manny Pacquiao daw yun.
Sabi ko, sige, bahala ka. Ako concern lang naman ako sa'yo eh. Nag, nag-away na kami. <laughs> Nagtalo kami dito kasi sina, ano mo na, Gcash mo na ako. Gcash ko naman yan eh. Eh, syempre, may pera naman siyang binigay sa akin. Ang problema, inutang niya. Kasi akala niya, makukuha niya yung ten K. Buti naman nakinig siya sa akin. Tapos, binlock ko na yung number. Kapal talaga ng mukha ng scammer kasi tumawag pa daw ulit. Pero hindi na niya sinagot. Tapos, sabi ko, tayo, nasa na yung text niya na huwag ka nang makinig dyan sa kasama mo. Pinapalayo niya sa akin. Wala, dinilit, sabi niya, baka delete daw ng scammer. Wala talaga alam si ate sa mag-handle ng mga cellphone. So, kung ikaw, kung sino ka man, yes, ako po yung sinabihan mo na huwag siyang dumikit sa akin. Ah, nangi, alam mo, nanginginig siya, natatawa ko sa boses niya kasi tawag na siya ng tawag nung nalaman niya na may laman na yung Gcash niya. Ate, te, may text na dyan, akin na yung ano, number, wag umalis ka dyan sa kasama mo, wag kang makinig sa kanya. Sabi niya, oh. Ay, ako. Ang daming scammer dito. I'm sure maraming ganyang experience. May, parang may nabasa na kasi ako ng ganyan eh. Na akala nila tutulungan sila. Tapos hiningi yung code. Yung code is yung O T P or yung M P. Nakita nyo, di ba? Di ba? Nakita nyo, di ba? Sabi, never share your O T P to others. It's for your protection. So, wag mo share sa iba. So, yun lang. At kung may ganito ka experience, i-comment mo rin dyan sa baba para um, aware din yung iba na merong ganitong nangyayari. At syempre, i-share mo din tong aking video para wala nang ma-scam. Okay? So, thank you.